Hello, hello mga kasampol! Sample Creature, nagbabalik. Mga kasampol, naranasan nyo na din po ba na minsan matamlay ang inyong pagkain? Minsan naman ay napakagana niyong kumain at nangyayari din minsan na ang lakas mong kumain pero hindi ka naman nabubusog. Bakit kaya? Yun po ay sumasabay sa emosyon ng tao. Siyempre, kapag ka malungkot ka, malamang mahina ang iyong pagkain. Pagka masaya ka, malamang makakain ka ng maayos. Kaya masarap din na hanapin mo minsan yung lugar na payapa. Wala kang iniisip na anuman, kundi yung i-relax mo ang iyong sarili. At alamin mo kung ano ba yung kahalagahan sa sarili mo ng pagkain. Katulad na lamang ng sinasabi dito sa aking nabasa sa talata ng Biblia, sa aklat ng Henesis, unang kabanata, talatang twenty-nine hanggang thirty. At sinabi ng Diyos, narito, ibinigay ko na sa inyo ang bawat pananim na nagkakabinhi na nasa ibabaw ng balat ng lupa, at ang bawat punong kahoy na may bunga ng punong kahoy na nagkakabinhi, sa inyo'y magiging pagkain. At sa bawat hayop sa lupa, at sa bawat ibon sa himpapawid, at sa bawat nagsisiusad sa ibabaw ng lupa na may buhay, ay ibinigay ko ang lahat na pananim na sariwa na pinakapagkain, at nagkagayon. So lahat po ng ating tinatamasa sa mga oras na ito, lalong-lalo na ang pagkain, yan po ay nagmula at ipinagkaloob sa atin ng Diyos. Kaya mas masarap po na yan ay pinagsasalu-saluhan. Pinapayapa natin ang ating sarili na may mga kasamang mabubuting kaibigan. Nang sa gayon ay malaman natin ang tunay na lasa, linamnam, at sarap ng bawat pagkaing ating isinusubo upang ating huwag sayangin at ipamahagi kung tayo man ay may kalabisan sa ating sarili.
Yan po ay isa sa aking mga kwento. Maraming maraming salamat. Sample Creature.
Sample Creature.